Eto, meron tayong unit na one fifty na kusang tumatakbo. Kahit na hindi mo na pihitin yung acceleration, tumatakbo na. Ito, start natin. Nakikita nyo na din sa speed niya. Ayan, oh, pumapalo na siya ng nine. Ayan. O, kapag ka normal, ayan, six na kaagad. Hindi po yan standard mga sir. Ah. Hindi po yan uh, normal. Abnormal na po yan. O di kaya may problema na yan mga sir sa kanyang uh, maaaring si lining or maaaring si uh, clutch spring. Ayan, makikita nyo yung gulong, bilis oh. Tapos pag pinigilan mo, ang tigas oh. Ayan. Lakas kumain ng ano yan, ng uh, gas. Tapos maaari pang madisgrasya ka dyan o madisgrasya yung motor mo. Hmm. Diba? Pag nagpreno ka, yan. Yan. Pagka ganyan mga sir, mga napakainam na ano, check nyo muna. Yan, tanggalin muna natin to. Dito natin makikita yan. Pero pagka once na tinulak nyo naman, ayan, naiikot naman. Ibig sabihin, hindi yan lumuwag yung uh, parang ano, forty-one na nut. Hindi po yan ang problema. Kapag lumuwag yun, or natanggal ito, hindi mo ito mapapaikot yung gulong. Ibig sabihin, may problema lang dito. Maaaring si clutch or yung si clutch spring. Kaya buksan natin ito para makita natin. Yan, tanggalan natin yung ano, crankcase cover. Tapos ito yung bell niya. Oh. Yan, naiikot naman. Kaya hindi ito maluwag, hindi yun maluwag. Kumbaga yung problema nito, yung lining or di kaya yung spring, baka nabali yan. O naputol yung isa dyan. Ayan, tanggalin natin ito. nineteen. nineteen millimeter yung size nito, saka twenty-two. Sunog na sunog yung ano, bill. Hmm. Ito oh. Nakaangat na kagad yung isang lining oh. Hmm. Yan. Ito yung problema niya kung bakit antulin nung motor ni sir. Tanggalin natin para makita natin kung alin ang nasira dyan. Saka manipis na rin yung lining niya mga sir. Ito. Kunting-kunti na lang dito. Mga fifty percent na lang yung kapal nito. Makikita naman dito mga sir. Ah, tanggalin natin ito.
Ayan. Ito na. Umangat na. Aftermarket, aftermarket pala yung kwan mo.
Putol nga.
Ito oh, putol na. Pati lining, palitin na to. Hmm. Naputol. Isa lang naman. Kaya napakaganda pa rin mga sir yung, ano, yung stock. Stock, tumatagal talaga yan. Kung masira man yan, mauna muna itong masira or mapudpod bago yung spring. Ito kasi matigas to eh. Matigas. Sa sobrang tigas, tapos kapag nainitan, doon na siya nagkakaroon ng ano, ng problema.
Ganyan.
Ito, tagal natin kung para makita natin kung ilan yung kuan mabali.
Ano ito ah? Hmm?
Ito G B T T. Yan, goods naman. Medyo madumi lang yan. Ayan, isa lang yung naputol. Tanggalin natin yung backplate para makita natin. Yan, tanggalin mo natin yung ano, yung circlip. Mayaman po yung mekaniko, nakaginto pa yan mga sir. Oh.
Lagi lagi.
Ito. Pag natanggal niyo yung circlip, ayan. Kaya ang tuloy ng takbo ng gulong ng naka-center stand dahil dito. Nakaangat, nakaangat na kasi ito. Kaya, ano, palitan natin yung lining. Stock na lang lahat.
Ito.
Spring lang.
Hmm, may lining ako dito.
May lining ka? Hindi pwede yun. Dapat sa akin ka bumibili para may warranty. Ah, matagal na to. Kung hindi kita bibigyan ng warranty kapag hindi ka bumibili sa akin. Yan, ito na, na putol.
Yan ba yung nakaset?
Kaya magpapalit tayo ng ano, ng original. Tapos yung lining, papalitan natin. Ito mga sir, kakabitan natin. At uh, nakabili na tayo ng spring. Spring lang yung stock kasi ito yung kanyang uh, dating nakalagay dito. Na uh, pinalitan niya ng stock lining. At uh, medyo okay-okay pa to. Kaya ito na yung gagamitin natin. Para hindi siya mapabili muna. Yan, lagyan natin ng kunting grasa to. Saka natin ilagay yung ano. Yan, lagyan natin yung lining. Yan, tapos bilhin niya lang ito ng stock. Yan, tapos ito. Kakabitan natin itong stock. Yan, tanggalan natin sa plastic. Ayan. Ilagay na natin. Ayan, kabitan na natin. Tapos suot natin yung backplate.
Ito na. Ipabalik na natin. Ayan, nabuo ko na. Salpakan natin dito. Okay, ito na. Naikabit na natin. Naikabit na natin natin ito. Ayan. Okay, huwag mong buong bayan ha. Pero mahina na yung ano. Hmm. Hindi na umiikot. Ganyan yung tunog niya na kapag nakabukas. Tapos yung tumunog ko yun na sa unang start dahil yan sa ano, sa pulley. Kumbaga nag uh, lumuwag yung ano, pulley. Kasi walang belt. Ayan, ikabit ko na yung crankcase. Pati yung crankcase bolt niya, tatlo dito sa ano, sa unahan ng maliliit. Tapos dalawa yung malalaki sa gitna. Bakit? Ah, ito mga sir. Ikabit ko lang. Kaya goods na, hindi na siya umiikot. Ibig sabihin, hindi na yan tumatakbo sa panel. Ayan.
Ano, ganda naman yan. May, may ari kasi niya. Eh, puro one thousand.
Okay na, goods na.
No more.